Tignan nyo tong lineup ng kalaban, parn. Nag-Florin, tapos nag-Chang'e, tapos nag-Alucard, Harith, at Roger. May napansin ba kayo, parn? Wala silang makunat. Malambot ng mga yan, pagkain yan kay Badang. Tignan nyo mamaya, pero sana mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpa-follow yan. Nye, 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 nye. O ito, parn, di sa pagmamayabang, fast game tong laro na to. Di na kailangan ng Lord. Panoorin nyo na lang. Nye, nye, nye.
Pakak. Okay, balagbagin na natin yan. Ay, wala nang Benjang to, di ba? Ginamit niya na, parn. Ginamit niya na. Tapos ka sa akin ngayon, parn.
Mere mortals do stand a chance against the gods.
2, 3. Pagag, pagag. Huwag ka na ulti, ah.
Athena's I take pride.
Ay, tara, dito tayo sa ano? Sa gitna ba? Gitna. Ready, 3, 2, 1, go. Pakak. Eh, ay gagi ka, tinuloy ko yung ulti. Kinancel ko yun eh. Nye, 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 nye. Hadouken. O, susuntukin ko na lang, parn. Okay na rin. Nye, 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 nye. Tago-tago lang, parn.
Mere mortals do stand a chance against the gods.
Halika dito, Alucard. Dito na nga, dito na nga ako. Hello, Alucard. Dito ako pupunta, parn, no? Iya! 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 Iya, cha! <laughs> Uy, ano to? Naglogo. Akin na lang. Nye, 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 nye. Thank you. Ano tayo? Log killer. Log killer.
I remember those eyes with a
Ayun na, nakasetan na, parn. Hala ka. Tukok. Hala ka, parn. Hala ka, parn. Tinatlo, inapat. Tatlo lang. Tatlo lang pala. Ba't lagi kang umiikot sa mapa? Kasi mas kailangan ng kakampi ko yung ano ko, parn, yung damage at saka yung set ko, parn. Lalo na pagka medyo nakalamang na ako sa lane. Kaya ayun lang talaga ginagawa ko. Ayun yung rotate na ginagawa ko, parn. Kumbaga parang ano kasi tayo, mas kailangan natin ng team fight, parn eh. Manpower kumbaga. Saka mas maganda kasi i-farm yung mga hero kaysa sa mga creeps. Kasi yung mga creeps, parn, magkano lang yung binibigay. Pero pag yung mga hero, nakatulong ka na, nabaog mo pa yung kalaban, nakapag-farm ka pa. Diba? Parang ganun yung ano ko, parn, eh, mindset ko eh. Ngayon na, parn, no? Wawawi kayong dalawa, parn. Tulad nun, diba? Tulad na ito, parn, diba? Kita niyo yung ginawa ko, parn? Kasi lalo na pag lamang ka na, pag lamang na kayo sa lane, okay, sa gold lahat na, ayan, pwede na kayo mag-ikot-ikot dyan, parn. Hindi nyo na kailangan tumambay. Para mas ma-fast game na rin natin yung laban. Ayan, nakapag-BOD na tayo. Yan, ba't di ka naka-tank build dyan? Kasi meron na kaming sustain, parn. Meron na kaming sustainer. Ayan, si ano, si Baka. So, may pupronta na eh. Kumbaga, mayroon ng ano eh. May, yun nga, pupronta na. May magsiset na. Kukulangin kayo sa damage pag nagtagal, pag umabot ng late game.
Nice game sa kalaban. <laughs> Wawawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.